Hello, hello mga ka-friendship. For today's vlog ay magluluto tayo ng ating cauliflower recipe for today. At kung bago pa lang po kayo sa aming channel, don't forget to subscribe, like, and share para updated po kayo sa aming mga susunod na pong mga recipes. And keep on watching mga ka-friendship, and God bless you all. Ilaga natin yung ating cauliflower. Lalagay din tayo ng asin at konting pampalasa mga ka-friendship. Okay, maglagay na tayo ng butter. Then, yung ating bawang. Sunod natin yung ating sibuyas. Ngayon naman yung ating bell pepper. Lagyan natin yung ating bell pepper. Maglalagay din tayo ng konting oyster sauce. Gisa-gisa natin yung ating bell pepper hanggang sa medyo malanta konti. Then, yung ating paminta. Sunod yung ating Nestle cream. Maglalagay din tayo ng ating asin at konting pampalasa. Then, maglalagay na tayo ng ating cornstarch. Dissolve po tayo in water. Haluin lang natin siya.
Lalagay tayo konting asin. Okay, set aside na natin yung ating sauce. Yan, lalagay na natin yung ating nilutong sauce ng ating cauliflower. Okay. Lalagay lang tayong konting parmesans. Tapos, maglalagay na rin tayo ng ating cheese. Okay. Pwede na ang ating cauliflower with Nestle cream and cheese.